Alamin ang 5K tips sa masaganang ani. Kamusta mga bayani magsasaka? Ako nga pala si John Michael C. Guevara, Area Business Representative na nakabase dito sa Batangas City. Meron akong tips na makakatulong sa inyo tungo sa matagumpay na pagtatanim. Unang K, kahandaan. Tamang paghahanda sa lupa at tamang pagpili ng binhi.
Siguraduhin na malinis sa pamaminsalang pesteng damo ang ating lupang taniman upang hindi ito magsilbing kaagaw sa nutrisyon at tirahan o taguan ng mga pesteng insekto na umatake sa ating tanim. Ihanda ang lupa ng naaayon sa angkop na pagkapino o durog. Siguraduhin angkop ang bawat espasyo na may tamang sukat na daluyan ng patubig na sapat at akma sa pagbabago ng panahon. Pumili ng binhi na dekalidad na may mataas na ani at matibay sa sakit at peste.
Tatak BASF, tatak quality, tatak alaga. Abangan ang susunod na Bayaning Magsasaka Tips.
BASF. We create chemistry.